Good morning po sa lahat ng mga viewers natin dyan, mga subscribers. Salamat po sa inyong panonood sa mga huli kong mga video. Ito, may panibago tayong video. Ito, electric fan ng isang followers dinala rito. Tutulungan niya ako na magbukas nito. At inaakay niya pa raw yung L C bago umistart ng ikot. Kaya ito, binuksan niya na. At ako ang magtitest ng ano, kanyang winding. Sa tester nilagay ko sa times ten. Tingnan natin kung okay ang resistance. Oh, good. Good ang resistance. Pumalo yung number one. Number two, mapalo rin. Number three, meron din. Ayos to. Kaya ito, langis lang. Ito, bubuksan ko na. Mahigpit. Mahigpit yung apat na tornilyo. Madali lang ito magbukas kung hindi sobra higpit. Che-checkin ko rin ang capacitor kung okay ba, kung may deform o may bukol, at siguradong sira yon. Pero kung maganda naman ang itsura, P Q, ang figure, hindi sira ang capacitor nito. Okay. Nabuksan ko na. Konting linis muna, malikabok eh. Dito ko bubunutin yan. Pero mahirap pagbunot nito. Kailangan malambot lang ang bunot dito dahil pagka nalagutan ka ng isang hibla ng wire dito ay sira na ang winding nito. Palalabasin natin ang bushing at saka ang shafting para malagyan ng langis. Paano ba ang tamang paglagay ng langis? Dito, panoorin nyo ang video ito hanggang sa tapusan para makita nyo kung paano ang paglalagay tamang lang, paglalagay ng tamang langis. Yan, ito na at nakalabas na yung kanyang shafting. Maluwag tayo maglagay ng langis. So far wala namang kalawang, kaya langis na lang ang ating ilalagay. Kung may kalawang yan at merong hahasain, tatanggalin ko ang buo na yan. Ngayon, nalangisan na natin. Ibabalik ko na, na ulit ng dahan-dahan ito. Ganyan ang pagbalik, dahan-dahan. May mga naiipit na wire. Himas ng maayos na himas dito para ito'y hindi malagutan. Hop, meron ditong naputol. Ito, lumutong na yan. Yun yung wire trap. Strap ng wire, palitan ko. Ito ang pamalit ko, medyo malaki. Sikip. Atras ko ulit ito, para makaporma itong wire strap ko.
Ito at nailagay ko na.
Nakuha na ni sa
Siyempre, puputulin natin yan. Mm, wow! Ang talim nito pamputol. Naku! Guntingin ko na lang. Hmm. Ayan. Ibabalik ko na rito ngayon yung apat na tornilyo ng mahahaba. Ito, number one. Apat lang naman ito eh. Papantayin ko na higpit. Ito na yung pangatlo. Siyempre, ito, pang-apat. Hindi ko muna ihigpitan yan. Yan. Tinitiktik ko muna ng ano eh, na screwdriver. Pumupwesto yun sa kanyang dating pwesto eh, maluwag. Ayan na oh, maluwag na oh. Oh. Maluwag na ikutin. Hindi po ako magpapabayad dito sa repair na ito dahil sa kakilala natin ng isang follower at tinulungan tayo magbukas at, at siya na rin ang pagsasarahin ko ng mga cover. Siya na rin ang magbabalik nyon, mga guard. Maganda pa itong kapasitor. Hindi ko na idinaan sa tester. Alam kong maganda pa ito at makinis pa. Ibalik na natin. Kailangan pantay ang higpit niyan eh. Tinutulungan na ako nitong may-ari para mabilisan ang gawa at gagamitin niya na rin ngayon din.
French fries.
Tingin ko muna, ilagay ko muna ang L C. Huwag muna yung mga guard. Baka
Malapit sa school niyo.
hindi kayang umikot eh.
Hindi kita kasi.
Yung sarili niya eh. Ayun. Umikot naman ang sarili niya. Hindi na kailangan tulungan ng kamay. Ibig sabihin yan, good na po yung trabaho natin. Ang ganda oh. one, two, and three. Suwabe na. Ang ganda na ng ikot.
Ayun, alam ko na kung saan siya ayusin kapag hindi umikot.
Yung dating school ng parang nursery.
Okay. Saka natin ilagay ang guard.
School ng high school.
At ipapalagay ko na sa may-ari ang kanyang cover. Yung may-ari na maglalagay.
Hindi siya kita sa labas, kailangan mo papasok sa loob ng bahay.
Sasakaratingin eh.
<laughs>
Harap niya miltihan, no? Yung tig forty-nine saka fifty-nine.
Hindi, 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 hindi ang harap niya, yan o. Kalapang ko, kaya nun.
Hindi pa pala nahugasan. Ang pasmado kong kamay, kintik.
Huwag mo muna higpitan. Baka yung isa duling. Hindi naman ako magpapabayad rito. At uh, ito naman ay isang kakilalang followers. Kung ang lahat ng F B friends niya ay manunood sa video ito, ay mahigit pa sa parang kumita na rin ako ng higit pa sa bayad. Okay. Sana mapanood lahat ito ng kanyang mga F B friends at ng iba pa, ang mga dati na nating suki sa panonood. Okay na po at inilalagay niya na yung mga guard. Okay po, salamat po sa inyong panonood. Sa uli po ng mga video, ay mapanood nyo na rin sana ang iba pa. Marami pa nating upload. Hindi lang po ventilador. Meron po tayong amplifier. At kung ano-ano pa pong kutingting, butingting, everything.